Nasa 5,000 kapatid nating Muslim ang nagtipon sa isang kalye sa Davao City para sa nagkakaisang panalangin kasabay ng huling araw ng Ramadan. Si Jason Amisola sa detalye.
Alas 5:35 ng madaling araw ng ika-10 ng Abril, Miyerkules, maririnig na ang adha o ang call of prayer sa Roxas Avenue sa Davao City. Nagtipon ang mga kapatid nating Muslim sa Davao City para sa Centralized Congregational Prayer na naaayon sa selebrasyon ng Eid'l Fitr.
You see, this is the Salatul Eid celebration for Salatul Eid for all the people here in Davao, tribes Maranao, Maguindanao, Tausug, Kaagan, Sama, Iranon, Balik Islam, anyone join us, welcome. Most of them, I can say 90% from Davao, except the people who coming here from outside Davao to visit their relative during this celebration.
Sabay-sabay na nanalangin ang mahigit kumulang 5,000 na mga Muslim. Nakahiwalay ang grupo ng mga kababaihan at kalalakihang Muslim. Sakop nito ang parehong lane sa Roxas Avenue matapos nagpatupad ng road closure mula alas 4 ng umaga hanggang alas 12 ng hapon. Pagkatapos ng panalangin, may lecture na ginawa patungkol sa pag-uunawaan, pagmamahalan, pagbibigay respeto, pananalig at paggawa ng mabuti sa kapwa at maging ang pagdisiplina sa sarili kahit saan man magtungo.
Ang sino mang may mabuti sa kanyang puso ay tiyak na gagantimpalaan ng Diyos ng maganda. Nafa'ani Allah wa iyyakum bil Qur'anil azim wa bi sunnati sayyidil mursalin wa yaghfirullahu li wa lakum wa liman qala amin.
Isa sa mga maagang pumunta sa pagdiriwang ang 35 taong gulang na si Yasir na taon-taong dumadalo nito.
Kasi kailangan to sa amin as a Muslims, kailangan namin to para to please Allah. Para ito yung ano namin as a way of worship. Actually, maganda yung experience ko sa Ramadan because we are delivering iftars. Nagbibigay kami ng mga iftars sa mga nag-fasting around Davao City.
Ang 45 taong gulang na si Salima na nagmula pa sa Palawan, bumisita sa kanyang mga kapatid dito sa lungsod. Dahil naabutan ng huling araw ng Ramadan sa kanyang pagbisita, pinili niyang dumalo sa nasabing aktibidad.
Nagpapasalamat kami kay Allah na binigyan niya kami ng lakas sa pag ano ng bulan ng Ramadan hanggang natapos na ano yung ano binigyan niya kami ng magandang buhay sa buwan ng Ramadan at saka ano yun, lahat-lahat ba na ano mga blessings na pinakaloob niya sa amin sa ngayon buwan ng Ramadan.
Pagkatapos ng aktibidad, nagsagawa sila ng Zakat al-Fitr o charity na ang naipong pera ay ipapamahagi sa mas nangangailangan.
Mahigpit rin ang pagbabantay ng mga personnel mula sa Public Safety and Security Office. Bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa mga Muslim at Kristiyano dito sa lungsod ng Davao, personal na dinaluhan ni Archbishop Romulo Valles ang pagtitipon sa mga kapatid nating Muslim sa Sirawan Toril sa Davao City. Kinatuwa naman ito ng mga Dabawanyong netizens. Sa kabuuan, generally peaceful ang pag-obserba ng Eid'l Fitr sa Davao City. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.